Kami po mismo pumupunta rito para iparamdam sa inyo na mahal na mahal po namin ang ating mga magsasaka sapagkat isa po kayo sa mga tunay na bayani ng ating bansa. Maraming maraming pong salamat sa inyo. Isa pong karangalan na makaharap namin ang isa sa mga bayani ng ating bansa.
Kini si Secretary John, mura ni siya anino sa presidente. So di ba kang anino kung asa ang original na ato dito ang anino. Siya lang ang presidente nga ni ari nimo para gyud tagaan ka og pamasko.
Maayong buntag, Arnesta! Kayo po ay tunay ng may may-ari ng lupa. Congratulations at mabuhay po kayo.
Salamat, salamat. Kami ho ay nagpapasalamat sa sa inyong lahat, no? Ah, hindi ho kayo dapat magpasalamat sa amin, trabaho ang ginagawa namin. Pinaparating ho namin yung gobyerno sa inyo dahil sa panahon na ito ho, sa panahon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte, ang atas niya sa lahat, ibaba ang gobyerno sa mga tao.
So ang among gihangyo ninyo, magpadayon ang paghugpong, ang pagsinabtanay. Mahalon, ah, mahalon nato ang inyong uma. Sama sa pagmahal ninyo sa inyong kaugalingong pamilya. Sama sa pagmahal sa gobyerno diha kaninyo.
Ah, maayong hapon kanatong tanan.
Maayong hapon.
Dili lang nako ikuan og kinsa nga kay angay lang gyud kitang tanan maayong hapon. Salamat gyud kaayo nga nakadawat ako ani kay dugay na namo paabot kani.
Secretary, thank you very much. And we're very happy to accept and thankful dahil sa uh, patuloy ninyong pagtingin kung ano yung mga kailangan namin dito sa bayan namin.
Kaya tayo, dapat mahalin natin ang pagsasaka. Lalong-lalo na ngayon sa panahon ng pandemya, ang pag-asa ng bayan ay ang mga magsasaka. Kaya kayo mga magsasaka, mahalaga po kayo.